Pakitanggal po lahat ng halaman, dikit yun. Tanggal. Ito, kanino po?
Ate!
Wala may-ari.
Kasi kuya, yung halaman niyo po.
Lahat po ng motor, pakibaklas po.
Oo! Ano sabi yan?
Ito, pakitanggal po. Ito po, sino po may-ari? Sino po may-ari? Dito po ate, baba. Bibigyan kita ng isang araw po hanggang bukas lang. Babaklasin nyo sa taas, hindi po ititiklop. Pag hindi nyo binaklas, babalik kami, kukunin namin yan, ha? Bigyan kita one day. Ito kanino po? Wala, sasampa rin. Sasampa namin, pag wala may-ari, sasampa namin. Kaya kanina, tanggal po. Ito, kanino po? Sino po may-ari? Sino po may-ari ako sabi? Kayo po may-ari, Nay. O, ganito, bigyan namin kayo hanggang bukas. Hindi, hindi. Patapusin niyo muna po ako.
Sige.
Bigyan po namin kayo isang araw para baklasin lahat po. Hindi ko titiklopin, ha. Baklas.
Ah, sige.
Tanggal po, pati to. Pag hindi po, kukunin po namin lahat, ha. Sige po, ha. Sige, o.
Inaabuso niyo po, inaabuso niyo na po.
O, sige po. Pati mga motor. Ito, kanino? Ito motor. Ito, kanino? Wala may-ari. Tanggalin niyo yan. Ah, tanggalin. Wala po may-ari nito. Binibigyan nga, relax kami, binibigyan namin kayo oras. Eh, kanina pa kami narito, ayaw tanggalin. Sige,
Charger, kunin yung charger, ha.
pati mga motor po. Nay, huwag niyo na banggitin sa inyo.
Kuya, yung itim.
Hindi ho.
Hindi na pwede yun.
Hindi na ho.
Kinukuha ko nga, ayaw eh.
Hindi ho pwede.
Tanggal na ako ng sakyan eh.
Hindi namin na ano eh, ito lang na.
Sige ho. Saan ka? Wala po may-ari. Hindi, hindi. Kung sino po may-ari. Lahat sa inyo po.
Kaya lahat yan!
Ito, ito, ito. Hindi nyo naman makakuha eh.
Sir, pwede makuha sa ano, sa opisina po.
Eh, okay lang naman, kaya lang masyadong maangat yung mga tao.
Ito,
Dapat mahinahon pa rin.
Opo.
Palagay na natin obstruction, dapat mahinahon. Kaya dati hindi nyo binibidyo yung mga private na tao kasi hindi naman dapat yan. Pag ayaw namin paintulog, dati hindi nyo kami ilalabas dyan.
Mas kayo walang patawad, eh, sinasakop nila yung kalsada lahat. Oo. Usog na lang namin. Kaya sinasabi ko kay tatay, usog na lang. Binibigyan nga namin kayo ng oras para tanggalin. Yes, sige, wala problema. Pati yung mga bato, kuya, kapag tanggalin. Ito pong mga motor, wala may-ari. Kuya, pakisabi niyo lang ha. Bukas na ba? Mga bike po, wala pong may-ari ng mga bike.
Ay.
Hindi, mga halaman po, tabi po sa gilid. Ito, kanino po to? Sa ito, tanggalin mo muna. Ito, tanggalin mo lahat yan.
Oo, buti nga inaabot ko kayo.
Pag hindi nyo kailangan, sasampa namin sa taas.
Tambay namin.
Kaya ano po yan, sir? Oh, sige po. Ate ha, hanggang bukas lang po ha. Kasi sayang yan, pag kami nagtanggal, wawa pa kami. Ito, pakitanggal ko. Ito, kailangan nyo pa ba ito? Hindi na. Kasi kung kailangan, sasampa na lang namin sa taas.
Masampa mo na yun.
Papagilan namin, Nay. Sige. Bangon! Tao, tao! Ito po, kanino pong halaman? Halaman. Tao po! Pag hindi, sasampa na lang namin. Sayang yan. Dodonate lang namin sa BDO yan, Park Development Office.
Pati yung mga case number, oh, pakitanggal po. Pag wala, kukunin ho namin. Dadalhin na namin sa mga ano yan, National Park.
Labas!
Boss, pakitanggal na po lahat ng motor. Parating na ho yung ano, Raker, tsaka yung MTPB. Kayo rin inaalala ko. Baka tumubos kayo ng dalawa dito.
Ano nga yung mga halaman namin? Sabi.
Ate, pakitanggal na po.
Sabi, tumulong kayo. Ba't ito halaman niyo di kinuha?
Kayo rin inaalala ko pag nahuli ko na MTPB. Kayo rin po ako.
Busi-busi lang kami, sir.
Sino may-ari na ito? Paloy, palay ko namin yung mga masisipag na sumusunod sa gobyerno. Huwag kayo, ma'am, doon. Patanggal niyo muna. Kaya hanggang bukas na po ha. Ako nakikiusap po ako sa inyo ng maayos. Opo, opo ha. Kasi yung reklamo sa inyo, hindi lang sa sundin, malaki na ano eh. Hindi raw natutugunan po kasi eh. Ah, sige po. Lahat po, lahat po.
Please, tanggalin mo yung Pajero sa gilid. Lipat mo sa Santi muna. Kay Lugaw.
Pwede na yun, oh.
Doon, tatapon na yun, love.
Sabay mo na dun do, oh, sa truck do.
Kukunin namin yan. Kukunin namin sa ano yan. National Park. Hindi, ito po. Ito, ito.
Ang gilid mo na lang.
Yari!
Oo, may laman yan.
Hindi, kunin niyo yung gamit. Itabi ko muna ng gamit. Oh! Ano? Yari!
Sino ba yung gamit sa loob?
Ha? Ay, huwag niyo na kunin tayo. Kailangan niyo pa ba yan? Oh. Kapag di niyo na kailangan, iwan niyo na. O mga mon! Kasi naman yung truck eh. Ito po mga motor, wala po may-ari.
Ipis!
May scorpion pa.
Kukunin ko na yan. Kukunin ko na yan. Kanina pa.
Ano
Kaya ano?
Sausawan to.
Pakita na lang.
Tati! Tati! Tati!
Boss! Boss! Sabi mo yung truck pasok! Yung truck!
Hoy, Biggie!
Ano, boss Timbol eh?
Ano mo kagawad?
Ano sabi? Ayaw? O wala ka mo, lalagay sa truck.
Labas tayo basura mo.
Good! Oh, hawak, hawak ha. Oh, okay, oh, tulong, tulong, hawak ha. Oh, pasok nyo. Pasok. Pasok, kamay, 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 kamay. Ah, kamay. Ay, wait lang na ngayon.
Huwag panali. Panali, talian ko. Saan, saan?
Oh, lagay mo nga doon.
Dali, panali.
Happy birthday! Ayaw ko pala birthday mo.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Next cutter. Ito. Bago na ito.
Oh! Hindi na, tanggalin na natin. Yan lang naman eh. Kung ayos sila na para